Morning everyone. So tara let's guys, tayo po naman ngayon ay uh, maliligo dito sa napakagandang ilog. Ito po yung dinadayo dito na paliguan. Nakikita nyo naman po oh. Yun, napakalinis po dito. So medyo madilim-dilim pa ngayon, maaga pa po kami dito. Yan oh. Ang ganda ng mga view dito. Yan, kung matatanaw nyo po ang ilog. Yung kasama yung aking uh, dalaging ding. Ayun oh. Ayan oh, magbablog din daw siya ngayon. Kung makikita nyo po, oh, ang linis ng tubig oh. Ito mga ano dito. Ang ganda po dito guys. So ayun, uh, mega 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 love shoutout po sa lahat. Tara po, ligo po tayo dito sa napakagandang ilog at napakalinis. So ayun po.
Po,
Oh, ang aking uh, may bahay. Kaya naglalaba rin siya dito sa ilog. <clears throat> Ano. Oh, may naglilinis din doon ng aking uh, pinsan, sa aking pinsan, ayun aking anak.
Hi guys!
So yun, maliligo kami ngayon dito sa napakagandang paliguan. Dito lang po ito malapit sa amin. Walking, walking lang. Ayun oh. Mm. Let's go, ligo pa tayo dito sa Makapyo.
Hi guys!
Ayun, napakagandang paliguan po dito. Dito po ito sa Barangay Luguhon, Madalag, Aklan. So ayun po ang mga napakagandang paliguan dito ngayon. Oh, oh ayan, oh. Ito ang aking vlogger. Oh, oh. Sige, mag uh...
Guys, welcome to my vlog. Ngayon po ay kami ay maliligo ng aking papa. Ayan o. Yan, ayan siya. At maganda kasi dito, kaya kami ay hindi maliligo ngayon. Yan. <laughs> Hello.
malaglag cellphone ko ha.
Magandang view dito, guys. Na.
Videoan mo, boy. Ano mo doon sa malayo?
Doon, tingnan nyo.
Malaglag yung cellphone ko ha.
Tingnan nyo guys, doon sa malayo, oh.
O, di ba? Ang ganda dito. Yan.
Hindi siya mag...
And ayan ang aking mama.
Ayusin mo magsalita.
<laughs> Let's go. Ayan. Ayan, o, oh, di ba? Ang ganda dito, oh. So, yun, like and share my videos. Bye!
Hello guys, maligo po tayo ngayon. Maaga tayo maligo. Masarap po maligo dito ngayon, oh. Makikita nyo ang linis ng ilog, oh. Ah! Rob! Tara, ligo tayo.
Uh. <laughs> Ligo, ligo na tayo. <laughs> Ikaw, ikaw maliligo ka na din. So ayun guys, magduyan-duyan muna tayo dito. Ayan, oh, masarap magduyan dito. Yo, mega mega rep shoutout po sa lahat, mga friends, mga F B friends ko dyan, mga kaibigan ko dyan sa Art World. Maligo po tayo dito. Dito po itong napakagandang paliguan dito sa amin. So yun, uh, isang magandang umaga po sa ating lahat. <clears throat> Sama po kayo. Tara, let's ligo time. Uy! <laughs> Woo!
Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon po, kami ay maliligo dito sa ilog. Ayan na, tingnan nyo. Yan.
Ano yun? Ano yun doon?
Madilim-dilim nga po kasi, kasi po maaga pa kami nandito. At, ay, papakita ko po sa inyo ang aking papa and mama. Andito po sila. Ayun po sila mama and papa.
Yan na, iwas-was na lang.
Ayun po silang dalawa.
Siksikan ko ng kahoy.
<laughs> Yun po sila. Naglalaba po silang dalawa. La <clears throat> Yun lang po. Like and share my videos. Bye-bye!
Aborong nga kay kanong dun ay gusto abi nga ipasugod ng dani nung dun sa daon na munisipyo man.
Diyan ka lang.
Ana.
Ha! Woo!
Sa Kristo ay mau.
Sarap maligo. Yun oh. Sarap maligo guys. Ito galing ko sa kabila. Ah. Ah, doon lang eh. Oh, magdiyan-duyan muna tayo. Oh, may balsa oh. Ganda ng balsa. Ayan oh. Dami ng bato.
Ito ko ning halin ba ni manong ha.
Oh. Malalim oh. Wow. Malalim.
Butang ang basura ya buka man ito kwan na. Gunot.
Hello, Auntie A B. Mega mega love shout out. So ngayon Auntie A B, nandito po kami ngayon sa may ano, Barangay Logohon sa Makapyo. So alam mo na ito, itong yung suba. Ang sarap po maligo ngayon, ang ganda na po dito. Yun oh. Yan. Oh, yun oh. Yun. Mega mega love shout out po sa lahat mga ka-F B friends ko dyan at sa Y T World. Mega mega love shout out Ma'am Amori Maria, Ma'am Anabil, Sir John. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Uh, Ma'am Liani Sambadyon, Sis Lovely, Sis Potpot. Ayun, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Sir Guro, mega mega love shout out. So ayun, dito pa po ako ngayon sa aming uh, probinsya. So no, makikita nyo po ang napakalaking ilog. Sarap po maligo rito. O ayun oh. Yan. Mega mega love shout out po sa lahat. Ayan. Ma pa ba? Nakalimutan ko na. Hindi ko na ma shout out yung iba. Pasensya na po kayo.
Ayun nga guys, ang aking papa nagbibilad dito sa tabing ilog.
Ito sa aming labahin. Mabilis po matuyo rito. Kasi yun oh, ang ganda ng <clears throat> ang ganda ng ano dito, ng paliguan. Ay bibilad natin sa buhangin para malinis ang mga kumot. Yan. So ayun nga guys, nakikita nyo po ang mga kagandahan ng aming uh, probinsya. Katabing barangay po namin dito. Ang ito po yung malapit sa aming barangay. Itong dinadayo na paliguan, Barangay Logohon, Madalag, Aklan. Ito po yung Makapyo. Ayun, ang sarap po maligo dito guys. So first time ko ulit na nakapaligo. Ngayon, pupunta kami dun sa mga ano na yun. Naghahanap po kami ngayon ng pako. Yung gulay na pako. Yun, tara let's guys. Tara biso, tama na. Sobrang ganda dito guys. Ayun, makikita nyo po. Ayan, oh. Ang linis, napakagandang tanawin dito. Ayun oh. Ilog po yan, suba ang tawag dito sa amin, suba. Ayun yung aking uh, binata doon, oh, naghahanap ng uh, gulay na pako. Maraming pako doon sa may gilid na yun. Yun, yung aking uh, chikiting oh, naghahanap na rin na isama rin doon. Hi vlog daw.
Ayun. Ayun, marami naliligo doon, oh. Ayun sa kabila. Ayun, oh. Hmm. Ayun si Missus dun sa tawid doon, layo niya, oh. Dito kami ngayon, oh. Ayun, oh. Ah. Naghahanap kami ngayon ng gulay na pako.
Ay, Hello guys! Welcome to my vlog. Hello! Ayun po sa ayun po si Papa, excited na po siyang maligo. Yan. Sa ilog. <laughs> Pupunta po siya sa duyan. Ayan. Ayan na po siya. Ayan o. Welcome to my vlog. Ngayon po ay kami ay maliligo ng aking Papa and my brother.
At si Kuya. Kuya. Si Kuya, oh.
Tara na!
Ayan, oh.
Matara paligo! Woohoo! Tara guys, maligo na din kayo. Sandali lang. Sisiso nga ako. Woohoo! Ayun na guys! Tingnan niyo ako. Excited na ako. Maligo! Shout out nga pala kay Auntie Dora at kay Tita Rosal and Ate Maymay. Yun lang. Bye-bye!
Dato na lang. Ikat mo yun. Ikat mo yun. Tanaw! Ikat! Welcome to my vlog. Ngayon po ay ako ay maliligo. Excited na po ako maligo. Tara na, maliligo na ako.
Excited na daw siya maligo.
<coughs> Uy, sarap maligo!
Carlo, dito si Carlo.
Yes! Sisito!
Gago.
Hmm. Shout out nyo. <gasps> Maliligo na ako! Sino muna tayo?
So ayun nga guys, ang sarap po maligo dito sa ilog. Napakalinis po ng suba. Ang makikita nyo yung mga kabundukan, oh, yun, oh.
Ma, bulalo.
Oh, yun, oh. Yun.
Mag-shout out ako.
Yan.
Magasika.
Oh.
Mama. Mama. Hi. Shout out nga pala kay Auntie Adura, kay Tita Bibi, at kay Ate Maymay. Yun lang. Bye-bye!
So ayun nga guys, um, tatapos lang namin maligo. Ito, kakain po muna tayo guys. Ayan oh, masarap yung isda. Ayan oh. May lumpia, may tuyo. Ito, ito. Kanin, ayan. May isda, oh, ayun oh. Hmm. Ayun. So ngayon medyo ten o'clock na ng umaga, dami na akong naliligo. Dumadami na yung mga tao. Ayan oh, makikita niyo po yung mga naliligo. Yan sa kabila. Ayan, may mga, ayan ang aking uh, misis. Ayan oh, kumakain na ng pagkain. Ayan, ang aming labahin ka na na, niligpit na namin. Yung aking binata oh. Nagduduyan-duyan pa. So may bakante mamaya, puno to dito ng tao. Ayan, may bakanting table pa oh. So table din. Ayan, mura lang po ang bayad. Uh, ayun, ba doon sa dulo, oh. May nagbabalsa pa doon oh, ayun oh. Yun, doon sa dulo, ayun oh. Hmm. May nagbabalsa doon. Hmm. Hmm.